Ang kwento ni Juan Tamad at ang mga puto. Mga kwentong hango mula sa mga pahina ni Bathala. Makinig at mamangha. Isang umaga, tinawag ng nanay niyang si Aling Maria si Juan Tamad. Juan, anak, ihatid mo itong mga puto sa palengke at ibenta. Kailangan natin ng pera para sa ating hapunan, sabi niya. Sa wakas, napilitan ding bumangon si Juan. Kinuha niya ang bilao ng puto at naglakad palabas ng bahay. Huwag kang tatamad-tamad, Juan, sigaw ni Aling Maria. Opo, inay, sagot ni Juan. Pero ang totoo, naghahanap na siya ng lugar kung saan pwedeng magpahinga. Tirik na tirik ang araw at pinagpapawisan na si Juan. Ang init naman, reklamo niya. Sa di kalayuan, napansin niya ang isang malaking puno ng mangga sa tabi ng ilog. Ayos, dun muna ako magpapahinga, sabi niya sa sarili habang nagpapalamig si Juan. May narinig siyang ingay mula sa ilog. Kokak! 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 Sabi ng mga palaka. Napangiti si Juan. Aba, may mga gustong bumili, bulong niya. Sino riyan? Tanong ni Juan. Kokak! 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 Sagot ng mga palaka. Mas lalo siyang napangiti. Ang sabi nila, bili! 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 Naisip ni Juan. Mukhang gusto nilang bilhin lahat ng puto ko. Kinuha ni Juan ang bilao. O sige, mga ginoong palaka, sa inyo na itong lahat, sabi niya. Maingat niyang inilagay ang bilao sa ibabaw ng tubig at marahang itinulak palayo sa pampang. Kokak! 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 Masayang sabi ng mga palaka. Para kay Juan, ito ay tunog ng pasasalamat. Walang anuman, babalikan ko na lang ang bayad bukas, sigaw niya habang lumulutang palayo ang mga puto. Masayang umuwi si Juan na walang dalang bilao. Sinalubong siya ng kanyang ina. Juan, nasaan ang puto at ang pera? Tanong ni Aling Maria. Naku, inay, ang galing ko! Naibenta ko lahat! Pagmamalaki ni Juan. Kanino? Tanong ng nanay niya. Sa mga palaka po sa ilog. Gusto nilang bilhin lahat. Kokak, kokak, kokak! Nga po ang sabi nila na parang bili, bili, bili. Nanlaki ang mga mata ni Aling Maria. Juan Tamad, anong kalokohan yan? Sigaw niya. Kinuha niya ang walis tingting at hinabol si Juan sa bakuran. Mula noon, natutunan ni Juan na ang katamaran ay hindi kailanman nagdudulot ng kabutihan. Maraming salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na alamat.